Everything all about of my life. Okay ko. Tagal mo naman ng jowa girlfriend ah. Kailan mo balak makipag-meet ng other beautiful woman? Maraming magagandang babae dito sa mundo. Ba't ayaw mo silang patusin? Tumigil ka nga, Arthur. Naghihintay lang ako na dumating ang tamang babae na para sa akin. Dumating ng babae na para sa'yo? Kailan pa? Ayoko madaliin. Kasi sabi nga ng mga nababasa ko, napapanood ko sa online, kapag minadali daw ang pag-ibig at ikaw mismo humanap sa pag-ibig, ikaw lang ang masasaktan kasi minamadali mo to. Kasi tunay nga daw ng pag-ibig, kusang dumadating, hindi hinanap. Wow! Ang galing naman nito. Saan mo naman yan nabasa, girl? Saan mo naman nabasa yan, bro? Ay, nako. Siyempre, doon nga sa nababasa ko at napapanood ko online. Pero ako, Andrei, ha, kung pipili ka ng babae para na maging asawa mo, maging girlfriend mo, piliin mo yung makakasundo mo. Mahal ka, tanggap ka, ipaglalaban ka hanggang dulo at siya lang, wala nang iba. Wow! Parang ang ganda ng sinabi mo ngayon, pre, ha. Parang walang halong pag-iinis, pang-aasar. Ito naman, pinayuhan ka na nga, minasama pa. Hindi ko minamasama yung payo mo. Ang akin lang, gawin mo yung tama, baga. Diba? Tara na, pre. Ah! Ah! Ayaw mo naman mag-ingat. Alam mo namang mamadali ako. Ay. Sa oras, sa susunod ulit ang banggain mo ko, hindi mo alam kung anong mangyayari sa'yo. Oh boy, okay ka lang? Boy, boy, okay lang ba? Okay lang ako, boy. Okay lang ako. Sino yung babae na yun? Hindi ko din siya kilala eh. Andrei, nakilala mo na pala ang bagong transfer ng school natin. Sino yung babae na yun? Selena. Siya si Celine. Celine? Yes. Siya lang naman ang binibigay ng siya lang ang nakatanggap ng scholarship galing dito sa university natin. Kaya siya nakapasok.
Graduating na daw siya. Fourth year na siya. Fourth year? Lumipat lang siya dito sa college natin. Kasi dito daw, mas maganda ang tinuturo at dekalidad ang mga teacher natin dito. Bakit po natin tinatanong? Nako, Selena. Ay, nako, Selena, kung alam mo lang, nung binangga siya nung Selena yon, na love at first sight ata si Andrei. Ha? Totoo ba ni Arthur? Di ba? Selena, tinanong ko lang kung sino yung babae na yun. Huwag mo na palakihin itong usapan natin, ha? Tara na at malilate tayo sa ating exam. Good morning, class. Okay, ngayon, may bago tayong transferee. At nakapasok na dahil siya ang isang nabigyan scholarship. Ngayon siya ay education ang kanyang kurso at siya ay fourth year college na. Tawagin natin si Miss Celine Evangelista. Celine Evangelista. Hello po, ako po si Celine Evangelista. Nice to meet you po. Pare, siyang ganda niya talaga. Kaya tumigil ka, nasa room na tayo. Itigil mo muna yung paglalandi mo, ha? Ang paglalandi ay nasa labas, hindi nasa eskwela, ha? Okay, class, dismiss na at yung pinapagawa kong project natin, huwag mong kakalimutan. Lagyan ng dedication, okay? Dismiss and good luck. Celine, ako ba yung tinatawag mo? Oo, wala naman ibang Celine dito kundi ikaw lang. Anong kailangan mo? Anong kilala kita? Ikaw yung bumangga sa akin kanina, no? Kasi hindi, saan ka kasi nakatingin. Alam mo may dumadaan na bangga mo ko. Ako nga pala si Andrei, wala akong pakialam kung sino ka. Sa susunod na banggain mo pa, alam mo ang mangyayari sa'yo. Teka lang, huwag mo naman takutin si Lynn yung kaibigan ko. Nakikipagkilala. Sorry na nga yung tao at makikipagkilala sa'yo eh. Wala akong pakialam. Basta ayoko ng gulo.
Sige na, ayoko masira ang araw ko. Kung ganun ang gusto kong lalaki, babae, pre. Yung masungit, yung mahirap kunin, pero hindi siya makakapalag sa akin. Wala nang babaeng hindi nagkakagusto sa tulad ko. Ibang klase ka talaga, pre. Pero parang mahirap kunin yung babae na yun. Wala ka atang bilib sa akin eh. Isa akong Perez. Na kung ano ang dapat maggusto ng Perez, dapat niyang makuha. Dahil I'm a Perez. O anak, parang mainit ang ulo mo. Naku, ma, nakakagigil. Bakit? Ay, naku. Alam mo ba yung nangyari sa akin? Baka mayroon ako nakasalubong ng isang lalaki. Nakakainis sa kasira ng araw ko. Binunggo ako. Nauntog ng ulo namin dalawa. Ano ba naman? Parang baka naman hindi sinasadya. Hindi sinasadya. Eh, sinadya niya yun eh. Para mabugo ako. Parang hindi niya ata sinasadya, anak. Ito naman, nagalit ka na agad. Humingi naman ng sorry sa'yo, di ba? Humingi ng sorry pero hindi ko tinanggap. Kasi ayoko ng lalaking gano'n. Wow! Choosy ka pa ng sorry, magsasorry na nga eh. Ayaw pa? Ayoko ng ganun lalaki mo. Anong balak mong gawin ngayon, pre? Susuyuin ko siya. Kailangan ko makuha ang loob niya para magsimula na kami at magsimula ng plano ko. Anong unang plano mo? Anong plano yun? Ma, anak, imbis pag-aaral, yung inuutupag yung dalawa, magkaibigan. Mga babae ang pinag-uusapan niyo. Iwasan niyo muna magkaroon ng love life. Aral kayo na mabuti. Hindi kita pinapaaral, Andrei, para lang magsuko ng ganyan. Ma, sorry ma. O sige na. Mag-oral na kayo. Itigil niyo yan, ha? Ano naman yun? Percy, bakit nagalit ka naman sa anak mo? Mga babae na naman pag nag-uusapan na magkaibigan na nakakainis. Kami mga lalaki, Ba't may nakikita mga babae, pinag-uusapan namin paano sila makukuha, paano namin tumigil ka na, Orlando, ikaw din isa ka din eh. Tara na nga, kumain na tayo. Hi, Celine. Ikaw na naman? Teka lang, paano mo pala nalaman ang pangalan ko? Sinabi sa akin ng kaibigan kong si Selena. Ba't nandito ka? Gusto ko sana humingi ng sorry ulit sa'yo. Hihingi ka ng sorry. Di ba ang kulit-kulit mo? Ang sabi ko, hindi ko kailangan ng sorry mo. Balik ka at hindi kita kailangan. Sige na, patawarin mo na ako, Celine. Please. Kung ayaw mo umalis dito, ako na lang ang aalis. Teka lang, Celine, Celine. Hi, Celine. Sino ka? I'm Selena. Ako ang mean bullying girl ng campus na ito. Ready ka na ba? Anong ready pinagsasabi mo? Ready ka na bang bumaksak at mapaalis sa campus na ito? Anong pinagsasabi mo? Dahil ikaw ang balakid sa aming dalawa ni Andrei. Alis ka na! Alis ka na! Ah! Selena! Selena! Anong ginagawa mo kay Celine? Tumigil ka na! Everything all about of my wife. Abangan bukas. Sorry ha. Hindi ko pinakinggan yung sorry mo. Yung pagpapaliwanag mo kanina. Nagtanggol mo po ako sa mga bully. Sorry. Ako nga pala si Celine. Ako si Andrei. Ano? Anong nangyayari? Nakuha mo ng loob niya. Ano ang gagawin? Gusto kitang ligawan, Celine. Ano? Agad-agad? Kakikilala lang natin. Ligaw na agad? Hindi pa pwede. May kaagaw ako sa puso. Sa puso ni Andrei, ako lang ang pwedeng mahalin. Hindi ang babae na yan. Hello, Celine. Selena, ginagawa mo dito? Di ba may date kayo ni Andrei? Ngayon hindi na matutupad ang pangarap ng date.
Dahil sa gagawin ko sa'yo. Ah! Everything all about of my wife.